Patrol ng Pilipino.
Pinapatibay ng mga trahedya sa mundo ang pananampalataya ng mga tao. Kaya naman ang iba't ibang simbahan, panalangin ang panawagan para mapawi ang takot at pangamba ng publiko. Nagpapatrol, Sol Aragones.
Gulo sa Libya, lindol sa New Zealand, at ang pinakahuli, ang nakapangingilabot na lindol at tsunami sa Japan. Ilan lamang ito sa mga nakapanghihilakbot na nangyari nitong mga nakaraang araw. Para kay Manila Archbishop Gaudencio Rosales, dasal pa rin ang pinakamabisang gawin ng mga tao ngayon. Bagamat tugma raw ang mga nangyayari ngayon sa Biblia, di dapat matakot.
Magdasal tayo, magtulungan tayo.
Para naman kay Bishop Daniel Balais ng Intercessors for the Philippines, sa halip na matakot ang mga tao, mas mainam na tingnan ng lahat ang mensaheng dala ng mga pangyayaring ito.
Hindi dapat tayo matakot. These events are happening, dapat ito magpalapit sa atin sa Panginoon. Sila mismo.
Kwento pa ni Bishop Balais, ang lindol, tsunami at iba pang kalamidad ay napahayag sa propesiya ng isang respetadong Indian prophet na si Brother Sadhu Sundar Silvara. Pinapakita ngayon sa akin ni Bishop itong larawan ni Propeta Sadhu. Siya ay propeta mula sa India at ang kwento niyo nga po sa akin 2010 ay pumunta siya dito sa Pilipinas at na-predict na raw niya na sabi na magkakaroon ng lindol at iba pang kalamidad sa buong Asia Pacific.
Sabi niya, kapag ang Pilipinas, tayo ay manalangin, magkaroon tayo ng 24-hour houses of prayer sa tatlong key cities ng ating bansa, ay i-spare tayo ng Panginoon. So last November, we did that.
Sa ngayon, di na raw usapin kung ano ang relihiyon ng bawat isa. Sa halip, mas mainam ang sama-samang pagdarasal para sa kaligtasan ng lahat. Sol Aragones,